Tama. Dapat nagabayan siya ng mga magulang niya. Hindi siya sana nakaranas ng hirap. Sana buhay pa siya ngayon. Ano kinamatay niya?
Ginahasa siya. At pagkatapos, saka siya binalikan para patayin. Sayang lang. Gusto-gusto pa naman ni Bubbles magbagong buhay. Ayusin ang lahat ng mga mali sa buhay niya. Para bumawi sa lolo niya. Kaya lang hindi na nangyari.
Sinong gumawa nun?
Wala na. Patay na.
Anong ibig mo sabihin?
Pinatay ko ang taong gumahasa sa kanya.
Sino nga yung hayop na yon?
Pinagmamartilyo ang kanyang ulo. Pinagbabasag ang kanyang mukha. Karumal-dumal ang pagpatay sa kanya. Alam mo ba kung anong nararamdaman ng isang taong nagpalaki sa kanya? Nararamdaman ng pamilya Caballero sa pagkawala ng kaisa-isa kong apong lalaki, si Pablo? Ang tao na sana ay susunod sa aking mga yapak. Kaya hindi kami tumigil sa paghahanap sa taong may gawa niyan. Lumabas sa aming investigasyon, ang taong yan, ang demonyo pumatay sa apo ko. Kilala mo ba yan? Ikaw yan, di ba? Pagbabayaran mo ng malaki ang ginawa mong pagpatay sa apo ko.